Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Tino, patuloy na binabantayan ng PAGASA kahit nasa labas na ho ng Philippine Area of Responsibility.
Isa pang bagyong nasa labas ng bansa, posibleng maging super typhoon sa darating na weekend.
Mga nasawi sa Cebu dahil po sa pananalasa ng bagyo, pumalo na sa isang daan at labing isa.
Isa na namang chopper ng Air Force nag-emergency landing sa Southern Leyte. Lahat ho ng sakay nito, ligtas.
Pagdawit naman sa Davao sa mga walang basehang alegasyon ng korupsyon, Tinawag ni Congressman Pulong Duterte na desperate move.
At ang O C D iginiit ang kahalagahan ng sama-samang paghahanda laban sa lindol.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes mga kabrigada, November six, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy na lumalakas ang Bagyong Tino kahit nasa labas na ho siya ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong two hundred sixty-five kilometers north and northwest ng Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Taglay po nitong lakas ng hangin na one hundred fifty-five kilometers per hour at pagbugsong umaabot sa one hundred ninety kilometers per hour. Kumikilos ho yan pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na thirty-five kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, pinalawak ho ng Bagyong Tino ang sakop ng malalakas na hangin kung saan umaabot na sa four hundred eighty kilometers mula po sa gitna ang lawak ng hangin na may lakas mula ho uh, strong hanggang typhoon force. Dahil dito mga kabrigada, nananatiling nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Kalayaan Islands ng Palawan. Kapag tuluyang humina o lumayo ang epekto ng bagyo sa nasabing lugar, ay ititigil na ho ng PAGASA ang paglalabas ng Tropical Cyclone Bulletin para sa Bagyong Tino.
Brigada Balita.
Kabrigada, naging tropical storm na po ang isa pang minomonitor na bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na Fung Wong. Sa pinakahuling tala na PAGASA, huling namataan ng bagyo sa layong one thousand seven hundred fifteen kilometers sa silangan ng hilagang silangang Mindanao. Taglay po nitong lakas ng hangin na aabot sa sixty-five kilometers per hour at pagbugso ng hangin na umaabot sa eighty kilometers per hour habang kumikilos pa northwestward sa bilis na twenty kilometers per hour. Inaasahang magra-rapidly intensify o mabilis na lalakas ang bagyo sa mga susunod na araw. Pagpasok ho nito sa P A R, inaasahang itataas ito sa typhoon category sa pagitan ng Biyernes ng gabi at Sabado ng umaga at papangalanan pong Bagyong Uwan. Ngunit posibleng umabot pa ito sa super typhoon category na may hanging aabot sa one hundred ninety-five kilometers kada oras bago tumama sa northern o central Luzon sa Lunes, November ten. Hindi rin inaalis ang posibilidad na magtaas ang PAGASA ng hanggang Tropical Cyclone Wind Signal number five. Magsisimula na hong lumala ang panahon sa Northern Luzon ngayong linggo, November nine. Kasabay ng inaasahang pagtaas ng wind signals sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas simula Biyernes ng gabi.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, kinumpirma ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na umabot na po sa isang daan at labing isa ang kumpirmadong nasawi sa lalawigan po ng Cebu matapos po ang pananalasa ng Bagyong Tino. Pinakamaraming naitalang namatay sa Liloan na may thirty-five na mga katao. Sinundan ng Compostela na may dalawampu't lima, Cebu City at Mandaue City na parehong may labing dalawa at ang Danao City na may siyam naman, mga kabrigada. Naitala rin ang pitong nasawi sa Talisay City, anim po sa Balamban, dalawa sa Asturias at tigi-isa sa Consolacion, Bantayan at Tabogon. Patuloy naman ang ginagawang search and rescue operations ng mga lokal na otoridad habang nagpapatupad naman ng relief efforts para ho sa mga nasalantang residente sa buong lalawigan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nag-precautionary landing ang isang S seventy I Black Hawk helicopter ng Philippine Air Force sa bayan ng Saint Bernard sa Southern Leyte matapos na makaranas ng abnormal changes sa temperatura ng isa sa mga makina nito habang nagsasagawa ng Rapid Damage Assessment and Needs Analysis Operations.
Ayon sa Air Force, ligtas ang lahat ng crew at pasahero ng naturang helicopter at agad silang tinulungan ng mga lokal na otoridad sa lugar. Paliwanag ng P A F, isa itong twin-engine helicopter na kayang mag-safe landing kahit isa lamang ang gumaganang makina. Sinunod umano ng flight crew ang standard safety procedures upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng mga sakay nito. Kasalukuyan ang ipinapadala ng Air Force ang maintenance at investigation team upang suriin ang kondisyon ng helicopter at magbigay ng agarang tulong para sa kinakailangang pagkukumpuni o pagsusuri.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada, isang uh, senador, pinababantayan sa mga otoridad ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa mga lugar na tinamaan ng Bagyong Tino. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ni Senator Chiz Escudero ang mga otoridad na tiyaking nasa tamang presyo ang mga pangunahing bilihin at maging pangangailangan dito nga sa mga lugar na naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Tino. Bilang principal author na Republic Act number one zero six two three o Price Act ay giniit naman ng senador na mahalagang mabantayan ang mga presyo ng bilihin upang walang sino mang negosyante ang mga abuso sa nangyayaring sakuna. Maalala, layunin nga na nasabing panukala na protektahan ng mga mamimili laban nga sa labis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalo na nga tuwing may kalamidad o di kaya emergency. Sa ilalim pa nito, sino mang mapapatunayang nagsagawa o di kaya sangkot sa price manipulation, hoarding, profiteering, kartel at iba pang gawain katulad nito ay maaaring pagmultahin o di kaya makulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nabigyang diin sa pagdinig sa Kamara ang paggamit ng Nature-Based Solutions o N B S bilang tugon sa climate change, disaster management at iba pang suliraning pangkalikasan sa bansa. Sa Joint Committee Hearing on Sustainable Development Goals at Climate Change, inihayag ng chairperson na si Representative Jose Manuel Alba na bukod sa paglaban sa epekto ng climate change, ang N B S ay sagot din sa global challenges gaya ng food at water security, kalusugan at disaster resilience. Suportado anya ng iba't ibang international organizations at institusyon ang konseptong ito, kabilang na ang London School of Economics, World Bank at ang World Wide Fund for Nature. Iginiit din ito na hindi sapat ang malalaking proyektong pang-infrastruktura upang mapigilan ang mapaminsalang epekto ng climate change. Dagdag pa ni Alba, dapat na pagtuunan ng pansin ng science-based at nature-based approaches na kumukuha ng inspirasyon at solusyon mula sa kalikasan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita.
Mga kabrigada, nilinaw po ng Ayala Alabang Village Association Incorporated na walang pag-aari si Senador Bong Go sa loob ng Ayala Alabang Village sa Muntinlupa City, taliwas sa mga kumakalat na balita sa social media. Kinumpirma rin ng isang opisyal ng Barangay Alabang na walang nakarehistrong property sa pangalan ng senador sa naturang village, kabilang na ho yung bahay na sinasabing malapit sa Alabang Country Club. Mariing tinanggi ng senador ang naturang alegasyon at hinimok ang publiko na huwag nang magpakalat ng maling impormasyon. Anya, sa halip na bangayan, mas mahalagang magtulungan, lalo na sa panahon ng mga pagsubok na kinakaharap ngayon ng bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Bongbong Marcos bibisita sa Cebu upang tingnan ang sitwasyon ng mga biktima ng Bagyong Tino. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang magtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Cebu upang personal na inspeksyonin ang sitwasyon ng mga biktima ng Bagyong Tino. Ayon sa palasyo, mangyayari ang pagbisita ng Pangulo ngayong linggo, habang nauna nang inatasan ng punong ehekutibo ang ilang miyembro ng gabinete na mauna nang magtungo sa mga apektadong lugar upang alamin ang kalagayan ng mga residente at matugunan agad ang kanilang pangangailangan. Nagpaabot na rin ng pakikiramay si Pangulong Marcos sa mga naulilang pamilya ng mga nasawi sa kalamidad at inatasan ng mga ahensya ng pamahalaan na tiyaking maibibigay ang lahat ng tulong sa mga biktima. Batay sa pinakahuling ulat ng P D R R M O ng Cebu, mahigit isandaang katao na ang nasawi dahil sa malawakang pagbaha. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pambalita mga kabrigada, mariing itinanggi ni Davao City First District Representative Pulong Duterte ang mga paratang na may irregularidad sa flood control projects ng lungsod kasabay ng pagsasabing desperado at walang basehan ng tangkang idawit ang Davao sa mga isyu ng korupsyon. Kasunod huyan ng planong investigasyon sa Kamara na isinusulong ni A C T Teachers Representative Antonio Tinio hinggil umano sa mga red flag o kahina-hinalang proyekto sa Davao City. Ayon kay Duterte, lahat ng flood control project sa kahabaan ng Davao at Matina Rivers ay maayos na ipinatupad, sinuri at kinumpirma ng Department of Public Works and Highways at ng Commission on Audit. Binigyang diin pa ng kongresista na umiiral ang mga estrukturang ito at patuloy na pinakikinabangan ng mga residente na taliwas umano sa mga paratang. Kung tunay na nais umano ni Tinio na habulin ang pananagutan, dapat niyang unahin ang mga ghost at substandard projects sa Luzon at hindi ang Davao na malinaw namang umanong may maayos na record sa pagpapatupad ng mga proyekto.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang Pilipinas dumalo sa World Trade Market para daw maibahagi ang ganda na mayroon ang ating bansa. Brigada Sheila Matibag sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang pagtibayin ng Pilipinas ang posisyon nito bilang world-class destination kasabay ng pakikiisa nito sa World Travel Market London twenty twenty-five. Ipinakita roon ng Tourism Promotions Board o T P B Philippines at Department of Tourism o D O T ang best destinations, mga produkto at experiences na kayang ibigay ng bansa sa higit forty-three thousand attendees at mga exhibitors mula sa higit one hundred eighty na mga bansa. Ayon sa Market Research Future, inaasahang lalago ng seven point eight four percent ang compound annual growth rate ng U K mula twenty twenty-four hanggang twenty thirty-five. Ito ay sa gitna ng digital innovation, sustainability at personalized travel experiences. Dahil dito, inaasahang magkakaroon ng mas maraming oportunidad para sa Pilipinas na maipamalas ang performance nito sa pamagitan ng pagbibigay ng responsable na kaiengganyo at turismo na naaayon sa kagustuhan ng mga British travelers.
Yeah, I found a love you only find in dreams, in the delightful Philippines.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, hinikayan po ng Office of the Civil Defense ang publiko na sumalit makiisa sa gaganaping fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ngayong araw po yan ha, bilang bahagi ho ng patuloy na kampanya para ho sa ating kahandaan laban sa mga lindol. Pangungunahan ito ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa pakipagtulungan sa Regional D R R M C ng Ilocos Region na gaganapin ho sa bayan ng Santa Catalina, Ilocos Sur. Sa harap ho ng mga kamakailang malalakas na lindol sa bansa, muling binigyan diin ng O C D ang pangailangan palakasin pa ang sama-samang pagkilos para ho sa kahandaan at katatagan ng mga komunidad. Hinihikayat din ng ahensya ang lahat po ng sektor na makiisa sa N S E D bilang bahagi ho ng pambansang layunin na mapatatag ang disaster preparedness at response capabilities ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, maraming kabataan ang umaasa sa mga energy drinks upang manatiling gising at alerto, lalo na kapag may exam o project. Pero alam niyo ho ba na maaari itong magdulot ng sobrang kabog ng dibdib, pagkabalisa at hirap hong matulog kapag nasobrahan? Ang uh, caffeine at asukal sa energy drinks ay maaari hong pansamantalang magbigay ng sigla. Pero sa katagalan, nakakaubos pala ng natural na enerhiya ng katawan. Mas mainam pa rin pong turuan ng mga kabataan na ipahinga ang katawan, kumain ng tama at uminom ng tubig sa halip na puro energy drinks. Kung kailangan naman ng dagdag na suporta para manatiling alerto at matatag ang inyong resistensya, nariyan naman po ang Standout E S four Multivitamin Capsule na may vitamins, minerals at taurine na tumutulong sa kalusugan ng utak at katawan para sa enerhiyang natural at hindi instant. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.